Good morning mga moms! It's Tuesday today! Pasukan na naman ng mga bata, kaya busy na naman tayo maghapon. Bago ko asikasuhin ang aking panganay sa pagpasok ay bibigyan ko muna ng pagkain ng aking bunso. Ayan ang favorite niya, ang Honey Stars ng Nestle. Habang naliligo si ate, aasikasuhin ko muna ang bunso ko. Ganyan ang buhay nating mga nanay. Pagkatapos nating asikasuhin ang ating estudyante, mamaya magluluto naman tayo. Iisipin natin kung ano yung lulutuin natin para sa tanghalian.
Kenzo. Kenzo, you want?
Nakatake na yan ng milk ng pagkagising niya. Tapos ayan na nga, nag-request ng stars. After nyan, pag na-finish na siyang kumain, papaliguan ko na yan. Then, ihehele ko na siya. And then, pag nakatulog na siya, saka ako mag-i-start na magluto para sa tanghalian naman namin. Si Daddy work from home today, kaya siya ang susundo kay ate mamaya. Paglabas niya ng three P M. Si Daddy rin yung naghahatid kay Kendra pagpasok. eight thirty to three ang pasok ni ate. Kaya pag naka-onsite si Hubby, inihahatid niya muna si Ate Kendra sa school bago siya pumasok sa office. Tapos pagdating ng uwian, ako na yung susundo sa kanya. Kasi six P M pa yung uwi ni Hubby sa office kapag naka-onsite siya. Ayan guys, hindi pa pala siya tapos. After kumain ng stars, nag-hotdog naman. Ayan din yung almusal ni Ate Kendra, hotdog and egg. Yan, kumuha siya ng isa. Masarap na nakakapagod ang pagiging nanay, pero pag nakikita mo na malulusog at hindi nagkakasakit ang mga anak mo, worth it naman yung pagod na nararamdaman mo everyday. Sa mga pagod na nararamdaman mo, meron ka rin namang reward na nakukuha. Pag naglalambing ang mga anak mo, hinahag ka, kinikiss, and then pag-uuwi ang aking panganay at sasabihin niyang, Mami, naka-perfect ako sa exam. Mami, binary good ako ni teacher. Ayun, yun yung mga reward na talagang sasabihin mo sa sarili mo na worth it lahat ng ginagawa mo. At hinding-hindi ka magsasawa at mapapagod na alagaan ng mga anak mo at ang asawa mo. Lalo na pag araw ng sahod, di ba? Char! Sige na guys, tanghali na at magluluto pa ako ng tanghalian. Sana nagustuhan nyo ang video na to. Bye!